May kasabihan, mothers know best. At napatotohanan po yan sa ginawa ng isang ginang sa Cebu na namroblema sa tumubong bukol sa leeg ng kanyang anak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Isang baby sa Cebu ang nagkaroon ng delikadong bukol sa leeg. Ang kanyang ina, agad pinursiging alamin ang tunay niyang sakit. Viral ang post na ito ng isang mommy sa TikTok. Ang kanya kasing baby, tinubuan ng bukol sa leeg. Kwento ni Mommy Sarah, simpleng lagnat lang noong una ang naramdaman ni Baby Slater bago pa siya mag-isang taon. Pero ang bukol, bigla na lang tumubo. Ang unang diagnosis kay Baby Slater ay mumps o beke. Pero wa-effect daw ang mga gamot. Kaya nagpa-second opinion sila. Ang diagnosis naman, dengue at pneumonia. Pero hindi pa rin panatag si Mommy Sarah dahil lumalaki ang bukol.
As a mother's instinct, gusto ko pa rin ma- ma- mapacheck siya ng ibang doctor. Kaya yun, nakapag-decide ako na pumunta ako sa E N T doctor kasi baka may pumasok sa tenga niya, ano, na, kaya bumukol dito sa may ilalim ng part ng tenga or dito. And then, kaya nung nasa E N T na kami, doon na-diagnose na may neck abscess yung baby ko.
Agad-agad na pina-admit si Baby Slater sa ospital at sinabing kailangan na siyang operahan para tanggalin ang mga nana sa kanyang leeg.
Neck abscess, may nana dun sa leeg. Okay? So ngayon, bacteria usually ang nagko-cause, no? So pwede talaga siyang makuha from infection na matagal na, no? Kahit ubo, sipon, pwede yan, ano? So malamang meron talaga siyang dengue eh nagkahalo-halo na lang yung ibang sakit niya.
Matapos maoperahan, back to normal na si Baby Slater. Ayon kay Doc, kapag naoperahan na, mababa na ang tsansa na bumalik pa ito. Pero may paalala si Doc para sa mga magulang na may chikiting.
Yes, of course. Ang usual na cause ng abscess, mga napabayaan na infection o may nararamdaman. So wag papabayaan. So essentially, pag nagkasakit kayo, may nararamdaman kayo, pa-check agad.
Para sa mga mommies, follow your instincts, lalo na kung kalusugan ng anak ang usapan. Sabi nga nila, iba pa rin ang kutob ng isang magulang. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.